Boss, pwede humingi ng tulong? Kasi nawalan ako na nalaglag ako ng wallet kanina eh. Kasi kakunti na yung gas ko, eh, pauwi na ako. Wala na rin kasi akong Gcash. Panggas lang bro eh. Okay lang ba? Eh, balik ko na lang sa'yo pag ano, pag makapunta ako dun sa unahan. Okay lang ba? Di nga sir. Sure ka? Sige, sige. Thank you ha.
Alright, magandang tanghali mga ka-RAF J. Another day, another video, another vlog. So ibibigay na natin nabili nating helmet from Shopee. Siyempre Spider helmet. Dito nagbihis muna tayo ng Joyride. Siyempre kaliligo lang natin yan. Bago tayo umalis ng bahay, siyempre wag din natin kalilimutan magpasalamat sa taas at maghingi ng gabay advice na lagi tayong ingatan, protektahan tayo sa ating pupuntahan. Ngayon din ang rider na pagbibigyan natin na sana deserve itong mapagbigyan natin. So let's go, samahan niyo ako.
So what's up? Magandang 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 hapon sa inyo mga RAF J. So for today's video, ipamimigay na natin yung helmet na Spider Neo. So eto siya. Ito yung Spider Neo andito sa unahan natin. So maghahanap tayo ng deserve na rider na mapagbibigyan ng helmet, no? So hindi tayo papayag na hindi deserve na isang rider to. So kailangan maghanap talaga tayo, no? Suriin natin kung karapat dapat ba talaga. So paano ba natin malalaman kung karapat dapat siya? So dapat ganito. Sira ang helmet. Una sa lahat, sira ang helmet. Pangalawa, talagang lumalaban ng patas sa buhay, delivery or anong mang klase ng ano niya, MC taxi or something, trabaho niya. Tapos ayun nga, so nakikita yung kondisyon ng motor kung maganda pa ba or hindi na, yung talagang deserve niya talaga na nahihirapan siya bumili ng bagong helmet. Syempre, ang pangatlo is yung may mabuting kalooban, no? Pag meron siyang magandang puso at matulungin siya, so ayun, isa na rin yun sa mga qualifications natin na deserve niya talaga ang isang libreng helmet, no?
Wow.
So let's go! Hanap na tayo ng karapat-dapat na tao na pagbibigyan ng ating Spider Neo helmet. Let's go! So, ang gagawin natin prank or ano ba, ipa-prank ba natin or social experiment na lang siguro para medyo mapabilis tayo. Medyo mahirap kasi mag-prank eh. First time pa lang natin mamimigay ng helmet, so good luck sa atin. Social experiment na lang tayo. So, ang gagawin natin, magkukunwari tayo na wala tayong pera, no? Manghihingi tayo ng pera sa daan. Kumbaga, joyride, mamamalimos. Sasabihin natin, walang tayo ng pera, ganito, ganyan. Nagkaroon tayo ng problema sa ganito. So, kailangan natin ng budget. So, manghihingi tayo sa mga rider. Ngayon, kung sino yung magbibigay, na sabihin nila, ay, naku, Paps, wala po akong pera. Pasensya na, mga ganun. Kung sino yung magbibigay, kahit magkanong halaga. Tapos, syempre, titignan rin natin kung maayos pa ba yung helmet ni sir o hindi. Maghahanap tayo. Kahit abutin tayo ng gabi, maghahanap tayo ng deserve na rider, no? Na may mabuting puso din. So, let's go, let's go. Wala tayong mahanap ah.
Hanap tayo ng matino. Shoo, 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 shoo. Wala, wala. Wala akong makita. Hanap pa tayo sa unahan mga paps, no? So dito tayo ngayon sa Alabang. Wala akong nakita nakatambay na rider ah. Tinataguan ata ako ah. Ayaw nyo ba ng libreng helmet? <laughs> Ito guys, si Kuya. Siya yung target lock natin. Try natin manghingi sa kanya na ano. Boss, pwede humingi ng tulong? Kasi nawalan ako na nalaglag ako ng wallet kanina eh. Eh, ang problema kasi kakunti na yung gas ko, eh, pauwi na ako. Wala na rin kasi akong Gcash. May ano ka ba? Kahit magkano lang.
Di totoo yan. Bola lang yan.
So, ha? Panggas lang bro. Okay lang ba? Eh, balik ko na lang sa'yo pag ano, pag makapunta ako dun sa unahan. Okay lang ba? Di nga sir. Sure ka? Sige, sige. Thank you ha. Ayun. <laughs> Gagi si kuya. <laughs> First attempt natin. Gagi, nakakahiya. Joyride tayo. So ayun guys, kung nakita nyo, <laughs> gagi, kinabahan ako dun. <laughs> First attempt ko pa lang, sinubukan ko. Hindi ko matay itong 360 ko ha. Hindi ko siya ni-record kasi baka mamaya mahalata eh. So ngayon ang ginawa ko, nanghingi ako ng panggas. Sabi ko, ipang isang litro lang. Pa makabalik lang ako dun sa amin kasi nalaglagan ako ng pera o ano. Eh, sabi ko wala na rin akong gas. So ngayon, nagbigay siya ng 100 guys. No? Maya maya, pag naano natin si kuya, nandun pa siya, di ba? Balik natin to. Bigyan na natin sa kanya yung helmet, di ba? Total, nakita ko rin naman, deserve naman ni kuya yung helmet, sira na. So, palitan na natin ng bago. Huwag na natin patagalin. Baka makaalis si kuya, <laughs> may mag-iba ng ano, sayang yung 100. <laughs>
Aray ko!
Ang bait ni sir, gagi, 100 yung binigay niya, 100. Panggas natin, sabi ko sa kanya. First attempt ko lang, kinakabahan din ako. <laughs> Ikot tayo, ikot tayo. So yun mga paps, no? Balikan na natin si sir, baka mamaya mawala. <laughs> Agit, biniro ko lang, tapos umalis ako. Sabi ko, balik ko na lang kung sakasakaling ano. Pero at least ha, 100. Hindi siya nagalinlangan magbigay ng tulong ng gasolina, no? So tara, sana nandun pa si sir. Sana hindi pa umalis. So tandaan naman natin yung mukha ni sir. Nandun siya sa paresan. Let's go, let's go. Pero kung sakaling umalis naman siya, dito naman yung way niya eh. Kanina ko pa siya nakita. Di ko lang siya na-videoan talaga kanina na actual kasi nasa kabilang lane siya. So huminto siya dyan sa may paresan. Siguro magyoyosi siya or kakain. So saan na si sir? Umalis na eh. Balikan natin. Saan na? Ayun, nagyoyosi. Nagyoyosi. <laughs> Eto, balikan na natin. <laughs> Nag-yosi siya. Tama yung kutob natin mga paps, no? So, antayin natin. <laughs> Hindi ko alam yung sasabihin kay sir na paantayin muna natin ng matagal para medyo hindi halata, no? Wait lang natin guys. Andito siya, nag-yosi sa gilid eh.
5 hours later.
So, ayan. Nakita ko na si sir. Mukhang paalis na siya. Ayan, yan, yan, yan. Ayun guys, oh. Kita ko na si sir. Tago tayo. Hindi tayo mapansin. Umalis na siya. Ayan na, sundan na natin. So, hindi niya alam na naghahabol na sa kanya yung helmet na para sa kanya. So, let's go. Bigyan na natin to kay sir. Habulin natin. <laughs> Para hindi tayo masyado halata, no? So, si sir, isang, hindi ko alam kung lalamove siya or ano. Yung motor niya, Honda Click. So, yung helmet niya, naka-expat siya. So, hindi safe yung helmet ni sir. So, bibigyan natin siya ng isang sorpresa. So, let's go. Bigyan na natin kay sir yung sorpresa nating helmet. Tara sir, God bless you. Boss! Tabi mo muna! Doon tayo sa ano. Ito yung pera mo. Abot ko lang. Tara si sir. Hindi, okay na. Ano lang yun? Biro lang yun. <laughs> Ano lang yun? Biro lang yun. Biro lang yun. Biro lang ito, 100 mo sir. Actually kasi ano lang yun, sa social experiment. So lalamove ka pala eh. So nakita ko yung helmet mo, half face. Tapos nakita ko rin kanina, napapansin ko, nag-aantay ka ng booking doon sa may Alabang, di ba? So bigyan na lang kita sir dahil may mabuti kang puso. May bibigay ako sa'yo ha. <laughs> Ayan, sakto pala birthday ni sir.
Happy birthday yan.
So sir, yan, para sa'yo yan. Buksan mo na yung helmet na yan. Para sa'yo yan sir. Deserve mo yan, deserve mo.
Happy birthday ko ah.
<laughs> Kailan ang birthday mo sir?
October 18.
October 18, sakto. May bagong helmet si sir mga guys. <laughs> Sana magustuhan ni sir yung helmet na ano. From Spider, ano yan sir ha? Helmet yan. Atin si sir.
Advance na agad ah.
<laughs> Ayan sir. Ayan, sige sir. Buksan mo na ang helmet mo. Yun no, bagong bago. <laughs> Ayan, sukatin mo na sir. Ayan. Sana kasya kay sir. Kasya yan, kasya. Ayun no. Ang pogi ni sir. <laughs> Ayos sir, ganda, ganda.
Salamat siya.
Ayos sir ah. So ano pala sir, baka kanina, anting ano lang, interview, may booking ka ba? Wala pa naman. So ano lang sir, bakit mo ako binigyan ng pera kanina?
Tulungan lang. Kasi ano eh, may nagbigay sa akin tip eh, sobra.
Tulungan lang. Oo.
Picture lang din ako kahit paano.
Kaya nagbigay ka, shinare mo lang yung blessing sa iba na nangangailangan. So, do tama naman yon. So, sige sir, baka maghanap ka pa ng booking. Maraming maraming salamat sa iyo sir. Anong pangalan mo sir?
Vincent.
Ha? Vincent. Taga saan ka sir?
Taga Cardona Rizal.
Cardona Rizal. So, ayan, shoutout kay Sir Vincent. Sana ganito lahat ng rider. So, meron pa yan sir ha. Itong bag sa'yo na to. May ano to, may extrang clear lens. Wait lang, kunin ko lang. So, sakto pa birthday pala kay sir to talaga. Para sa'yo yan talaga sir. Dahil may mabuti kang puso. Actually, ikaw pa lang yung first attempt ko pero hindi mo agad ako binigo eh. Unang rider ka palang pinagtanungan ko.
Ano lang, tulungan lang kasi may pagkain rin naman, siyempre di kayo naman pag-iindihan.
So, ito sir yung clear ano mo. Yan, sa'yo na yan sir.
Salamat siya.
Oo.
Happy birthday sa'yo.
Ito, balot mo na lang din. Kung sakali dyan para hindi magasgasan yung ano mo.
Ayun, good job niya.
Saktong-sakto kay sir pala. Sakto, XL. <laughs> So sir, yung sticker oh. Bigyan na rin kita ng sticker ko. Ayan sir. Ano sir, picture tayo ah. Okay sir, sige, hindi na kita patatagalin para makabiyahe ka na rin, makauwi ka. Para sa yan sir ah. Laging ano lang sir, patuloy lang pagtulong sa kapwa no, kahit walang nag-aabang nakapalit, pero balang araw may babalik at babalik para sa atin no. So katulad mo lang din ako dati, tumutulong lang din ako. So ngayon medyo nagkaroon tayo ng blessings, binigay ni Lord. So i-share lang natin yan ha. Sir, thank you, thank you ha. Ano, advance happy birthday. Lagi kang mag-iingat. <laughs> Sige sir. Mabait ka kasi sir, kaya ano mo yan, deserve mo talaga yan. So, ayun guys, nabigay na natin yung first helmet natin para sa mga delivery riders na kagaya ni sir, na nangangailangan talaga. Ayan. <laughs> Ayan, binabalot na ni sir. So, ayan, alis na rin tayo. Hindi na natin antayin si sir siguro. Nakakota ka naman na, kota ka na. Tumal din. <laughs> Ilan na sir? May anak ka na ba? Ilan anak mo? Dalawang anak mo. Pero ilan ang asawa mo? Ah, isa lang. <laughs> Akala ko dalawang anak, dalawang babae. <laughs> Ayan. Sige sir, mag-iingat ka lagi. Una na ako. Ah. Sige sir, ingat, ingat.
So, ayun, mission success. First attempt. Talagang mababait talaga mga delivery rider natin, mga guys, no? So, nakita niyo yun, first attempt ko pa lang yun. Wala, hindi niya agad nagtanggi. Hindi siya nag-alinlangan na magbigay ng pera na 100 pesos, no? So, ayun, para yun kay sir. If you like this video, please follow, like, and share for more video like this, no? Para madami tayong matulungan, please support my channel, RAF J. So, maraming maraming salamat sa inyo, guys. Sa mga sumusuporta sa akin, alam ko maliit pa lang tayo, pero balang araw, lalago rin ang mga gaya nating mabuting rider.